Masayang araw, mga kaibigan, at sa pupuntahan ng aking hubby. At minsan-minsan lang kaming magkasama, kumbaga bonding or date ba. Samahan niyo lang kami kung saan kami makakarating sa aming pupuntahan. Let's go! Itutur ko muna kayo dito sa daanan papuntang amin. At nandito po na po tayo sa bayan ng Santo Tomas. Ayan po ang NCC Mall. Tara na, dahil nakarating na tayo. Ayan, papasok na tayo rito sa NCC Mall na ito. Dahil dito po tayo mag-grocery para sa ating sari-sari store. Tayo na, samahan niyo na ako, guys. Papunta na po tayo sa counter. Ika-counter na natin itong ating pinamili. Kaya samahan niyo na akong mag-counter muna tayo kung magkano. At kukunti lang pala itong binili ko rito. At dito naman tayo ngayon sa may kainan, sa may Jollibee, sa may amin. Ayan, kain tayo dahil nagugutom po ang aking hubby. At paminsan-minsan lang kami magkasama. At syempre, dito talaga kakain kami. Kakain pangmasa lang naman itong pagkain dito. Masarap na, pero pangmasa na. Hindi na masyadong makamahalan, kaya affordable lang natin kainin. Ayan. Pinag-thumbs up ko pa ang aking hubby. Ayan. Ano talaga siya, guys, subsob sa trabaho, kaya minsan lang siyang sumasama sa akin. Kaya ayan, minsan ako nabobored talaga ako. Kaya ayan lang. Then, ganun lang talaga, kailangan magtrabaho para sa mga anak. Dahil marami tayong college at marami tayong kailangan pagkagastusan. So, kailangan magsusumikap. Ayan ginagawa nila, oh, ayan. Ayan ang ginagawa nila. Ano yung pinapanood nyo? Ayan. Hoy, ano yung pinapanood nyo?
Netflix and chill.
Ayan. Ayan, daming tupiin. Hoy, pamilo mo. Ang daming tupiin, guys. Wa sila namilo, guys.
Means deer jumping downhill.
Yan.
Yeah, good for you. Means I don't
What am I supposed to do now?
At ayan ang ginagawa ng aking mga anak. Nanonood po sila ng Netflix. Ayan. Maswerte ang mga anak natin ngayon dahil mayroong Netflix. Kami noong araw wala kaming TV. Ang mayroon kami, AM radio lang at di battery pa dahil wala po kaming kuryente sa lahat ng bagay dahil mahirap lang po talaga kami. Pero thank God ako sa mga magulang. Tayo sa ating room. At magbibihis tayo, mag-relax tayo, guys. Yan ang aking mumunting room at mumunting bahay.
Dito talaga ako mag-relax sa aking room, guys. At tayo na, kakain na tayo dahil kumakain na ang aking mga anak at mayroon kaming dalang Jollibee Joy nga may chicken. Ayan ang aming ulam at aming dala nga pasalubong sa aming pamilya or sa aking mga anak. Kaya arat na, kain na tayo. At simple food lang or simpleng pagkain.
Kaon ta, guys, na mo ani? Wala mo ani. Wala mo ani?
Mag-pray sila man na.
Lord, thank you so much. Ito sa mga tabangan, thank you, Lord. Salamat sa iyo. Thank you so much. Hatag sa every day, Lord. Blessed for the future. Somebody pray.
Kalamisa is pretty!
Happy birthday, Mama!
At ako'y natatawa na lang ako sa aking mga anak dahil hindi ko naman birthday, nagbibiro lang sila nga birthday ko. Ayan, masaya lang sila. At totoo naman din nga itong month na ito, it's birthday ko. Kaya tingnan lang natin kung mayroon handa, handa o wala. Kung wala, it's thank God pa rin tayo. At least malakas tayo at good health at masaya. Yun lang. Dahil hindi naman po importante ang handa. Ang importante, malusog tayo at malakas. At ituturo ko kayo sa aming mumunting store. Nag-arrange lang ako or nag-ayos sa pinamili kong konti sa aming mumunting tindahan. Ayan. Ang aming mumunting tindahan, kabuhayan na rin ng konti pambili ng asin. Ayan, diba? Ganun lang, at least mayroon akong paglibangan dito sa aming bahay dahil tinatamad na po akong mag-buy and sell. Lakad diri, lakad dito. Ay, nagiging wanggo na po ang mami niyo kaya tinatamad na po ako mag-drive saan-saan sa aking car nga dalawang gulong. Kaya dito na lang ako sa aming mumunting sari-sari store. Kaya my neighbors, arat na at bumili na kayo dito. Anong malay nyo? Magbigay pa ako ng pabuya ngayong December or pamasko sa aming mga solid customer at 'di ba? Yun lang yun. Dahil tumitingin naman ako kung sino talaga ang aming mababait na mga customer at talagang tumatangkilik sa aming Boba Store. 'Di ba? Subscribe my YouTube channel na rin at nang masali kayo sa aming mumunting pamasko sa darating po nga Kapaskuhan dahil malapit na po ang Pasko. Bilis lang ang panahon, kaya dito na kayo bumili sa aming mumunting store at mag-subscribe sa Boba's Vlog. Ayan. Dahil makikita ko naman kung sino magsusubscribe ng aming vlog at aming valid customer.